Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na kooperasyon ng Pilipinas sa kung sino man ang susunod na leader ng Indonesia. Ito'y sa harap na rin ng nalalapit na pagtatapos ng termino ni Indonesian President Joko Widodo. Kumpiyansa si Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng magiging bagong leader ng Indonesia ang momentum ng mga positibong kasunduan na nabuo nila kapwa sa bilateral at regional partnership. Ayon sa Pangulo, mananatiling aktibo ang Pilipinas sa pakikipagtulungan sa Indonesia sa patuloy na pagpapayabong ng pagkakaibigan at maiangat pa sa mas mataas na antas ang relasyon ng dalawang bansa. Committed rin si PBBM na panatilihin ang pagkakaibigan nila ni Widodo kahit hindi na ito presidente. Pabalik na ang Indonesian President sa kanilang bansa ngayong tanghali matapos ang 3 araw na official visit sa Pilipinas. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.